Malika.
Ah, grabe magic hero. Di, ito ba nga, di? Ah, magic hero man yung bata. Di ba, sa pag magic pa, be. Anak na paw. Anak, grabe magic ka ning bata na hubad ang lastiko. Otro ko no pa, be.
Waka. Waka.
Ipaw, otro ko no pag magic paw. Ana, yung ana, magic si Brut, ina si Brut.
Oh!
Ina si Brut, Brut mo magic.
Ala.
Me. Ah, grabe, mayo mo magic ning bata lagi. Ngano man ning bata?
Ano?
May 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 mo magic ning bata ni, may
Suta na kang suta.
Dos na ni Kakang.
magic.
Cinco.
Me.
Kita siya cinco, anak.
Me steel be.
Na cinco anak niya.
Asa mo singko kang? Hmm, da. Wala gid sa ako ah.
Sa madre.
Ay, asay mo singko oy.
Pins.
Nara ba tayo singko? Itong giyata na ako, deposit sa botelya.
Ah, Winston.
Oh, wala gid sa ako.
Ale.
Ay, gikuha man si Papa.
Ha?
Ha?
Gipalit og modern.
Oh.
Winston.
Ako na dapat be.
Winston daw isa.
Dubi?
Naman nagtrapo.
Okay, butang.
Dawa.
Ah, kita man lubot ani pagkasayawa. Uy, dili man lagi mamurol lagi, dili man lagi mamurol. Pawasa na ka paingon paw.
Reflect.
Mulayas na ka paw. Paw. Asa ka paingon ba nga pa na human na tong
Ama ni butang klaran ngay.
Gabi. Unsa ba tawag-tawag nimo paw?
Asa si Ninang?
Ha?
Nagsurpan ako.
Nag-short pa na ka.
Oh.
Kinsa may nagtawad na imong short pan paw?
Patra ah.
Me. Ano ano ko be?
Oh.
Ano ano ko kulalan be?
Oh.
Ah, grabe ba ta nag-short pan naman di. Ay, kinsa may naghatag na imong short pan paw?
Si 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 Bake.
Ha? Si Bake, taga ng short pan ni Bake.
Oh.
Ah, grabe ba ta? Asa man ka paingon na po ng short pan mga paw?
Kay kuya naman ko.
Ha?
Kuya na ko.
Kuya na ka. Mag-short pan na ka, kuya na ka.
Oo.
Ah, grabe ni bata kay kuya na lagi mo nang mag-short pan na. Hindi na magsig hubo-hubo. Sa una, nagsiga hubo-hubo sa una. Naman na mo manghod paw.
Solo.
Natulog. Kaya wala man ka natulog po, dapat niabay ka sa imong manghod.
Rawan.
Ha?
Ito.
Kamundo sa imong manghod at natulog, eh, ikaw man ang kuya, ikaw nagbantay.
Ninang!
Hmm.
Ba? Nawa.
Ganito bang na imong ninang pa, dakwa man na sa purol nimo dahil, pao. Dako man di kag purol, pao. Pao.
Kulala.
Dakuha man di purol ning bata di, ah, dada kag purol bata. Sana kag purol bata, abot sa tiil.
Namo Diyos kulala.
Na mo nang kasunis. Ha?
Namo Diyos.
Ana may Diyos, pao.
Nakupe.
Wala may istro.
Naaman.
Wala. Magpalit pag istro sa Diyos. Istro man to sa coke, di man to istro sa Diyos.
Pang-isla.
Ha?
Hindi ako lalan ba
Di na lang ka mag-istro.
Oh.
Ah, hindi man ka mag-istro.
Nana ko ni Ninang Bit.
Ha?
Nang!
Ay, na imong nina na mga kag Diyos.
Be?
Sino na na ka, ka makita? Sige na.
Ninang! Huh?
Na, tubag na. Na.
Wala man.
Tubag na oy.
Dawa ka ni Ninang uy.
Ha?
Dawa ka ni Ninang na.
Tubag na ninang nimo. Oh. Diyan ko na imo ko no pau. Pau.
Tanan ko be, tanaw ko be.
Ana na po eh, tanaw na po, kita naman ka na po, kita imong ulo oh. Oh.
Ana ra ko kulalan ba?
Po, ibali ang kamera pau. Ana na po, pagtanaw pa oh. Pau. Ana na po oh. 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 Yati ka puha ng bata oh, yung tanaw mas kamera. Grabe ka gwapo nga bata lagi, basta mo po ang bata gyud. Yung pupuhay kayo oh.
Abi ako lalan ba?
Ah, puha kayo ang bata oy. Ah.
Igay ko ko.
Wala na may coke po yung mangginom kanina pa ang coke.
Igay ko ba?
O, naurot naman ang coke pa.
Igay ko ba?
Tagaan kaog.
Ko.
Katong Diyos.
Ko.
Kato na lang Diyos nga walay istro.
Ke.
Kato na lang.
Oh.
Ibutang lang nimo sa baso.
Oh.
Nya. Imo yun si Ninang nga bayaran ni Ninang kay wala naman ko ikumpra. Ay na si Ninang pao.
Nakalala na.
Be. Oh, grabe, mayuha may madampa ng bata di. Ay, may kang madampa ng bata ni. Ah, grabe bata ni. May kang madampa ng bata di. Ay. Pa magdampa tapaw.
Ge.
Ay na si Baki dito, mangita og lastiko kaw.
Naman nasi ko si mama.
Asa?
Nalisi ko si mama.
Imo mama na latiko.
Oh.
Ato yung mama ka, ina. Ina ma, mga kano latiko yung kulalan. Ikaw, ikaw. Taka na. Mayuho ni bata, mayuho ni bata dampa.
Ko. Ko kulalan ba?
<laughs> Ha?
Ko.
Malagi ni mo dampa batali. Umana mga inom ko kaya na ginom na ni papa inom po kag coke pod.
Yes.
Diyos na lang.
Oh.
Ata na yung mama na kuha latiko.
Nakulala ba?
Diyos na lang ang imo.
Hmm.
Oo, tini bata lagi kay Diyos na lang, di na lang coke.
Abliya kulalan ba?
Abli ha. Ikaw na yung mag-abli di ay.
Di naman ko kabalo.
Sige kabalo, padatan dua yung buo kabalo.
Di ko ba?
Hmm, sige, abli pa oh.
Di man ko kabalo.
Kabalo ay, sige. Sige, ano ba na kabili niyo.
Ah.
Sige, tipo ko kabalo kabre, sige.
Di na kulalan.
Sige na, birane, birane, sige, bira. Sige. Sige, sige, oy, tuklo, sige na, bira na, sige na. Kaya may bira ang lako ka niyo. Sige, sige, sige. Oh, oh, kabalo mo lagi. Yung, yung di kabalo, kabalo mo lagi.
Ya.
Kabalo. <laughs> Kabalo man lagi, kabalo man lagi. <laughs> Kabalo man lagi. <laughs>
Unsa ni dili kulalan?
Ha?
Unsa ni?
Unsa man din na dai pa bangko man na pao? Unsa man dai imong gipangita dai anak po? Unsa imong gipangita pao?
Ako na ay.
Anak malingkod lang ka diha. Ah, dili maglihok ang upaw. Ah, grabe tada kay sulog upaw pareho magkulor. Sinina, ang purol pareho ko. Purol ko mata-mata ko ni motor batang terno eh.
Pang.
<laughs> Pao.
Ayos landa.
Ha?
Kasi landa.
Dili sila daan. Nganon di man sila daan, pao.
Lagi mo kape kulalan.
Ha?
Amo kape lagi.
Nga naman day, minum na kag kape.
Oh!
Minom ka.
Oh!
Ah, bantay bitaw di minom, kay buhatan nga ng kulalan og kape.
Magduto ko kanang kanang kuan kanang pan.
Magdukdok kag pan.
Oh!
Nya sa mga atong pan, wala man tay pan, pao. Magpalit na lang kag pan.
Gi!
Nya magbuhat tag kape.
Gi!
Asa man ka dapat magpalit pan, pao?
Dila mabilin.
Ila mabilin.
Oh!
Naday pan dito day pao.
Ano ka pa no?
Be, nasa be?
Hello?
Asa dia?
Hello?
Wala na pan na na pao. Po, dili mo na pan man na po, di na pan pao. Po, dili lagi na pan lagi pao.
Dili man na.
Jangpos man na nagabitay na pao, jangpos man na pao. Pao, iya na po kay makabuhi ka pao.
Kulalan ako takwa mani kulala na.
Ha?
Ako takwa mani kay magpa na magpalit dili.
Na magpalit, ikaw magkuwag man eh.
Oh.
Maya kabalo di ka day.
Oh.
Maya sa maya paliton, kabalo di ka hatag.
Oh.
Ay, ate. Makabalo lagi ka manindiro lagi ni. Pori manindiro, manindiro. Tindiro lagi ni, tindiro ni. Unsa man niyang paliton po? Ikaw rin magkaskwata pa. Pangutan ni mo sa iyang paliton pa.
Lungkot ko be.
Ha?
Lungkot ko.
Mulingkod ka na. Pangutan ni mo sa iyang paliton.
Ay, kilanda.
Ah, siladan lang, siladan, siladan. Siladan lang na anak pa. Ito na pag di abre man pa nakuha makaisa.
Salang.
<laughs> Magkuha lang, isa, isa lang. Isa lang, magkuha lang isa, anak.
Nawa kulalan, wala pa dili.
Hmm, unsa man na pa, sila din na pagkaman ni mo kuha pa kani amigas. Oh, sila na pa kani amigas. Sila na pa kani amigas. <laughs> Sila, sila, sila din na mo.
Kung nakulalan ka mo.
O man daghan man ni amigas na pao. Pao. Pao, unsa man na imong gikuha, pao? Pao. Unsa na imong gikuha?
Ang Kanama dahil mo. Ting.
Nay.
Ay, gunting.
Naman day gunting di ay. Kabalo di ka mag kabalo di ka maggunting anak po. Kabalo ba di ka maggunting anak pao?
Sa kulalan.
Pao, dire na pao. Dire.
Oh. Di na sa basurahan ibutang po ang sagbot po.
Kapulan, kabala na ko.
Kabalo lagi mo gunting lagi bata lagi ni.
Panang
Balo ni. <laughs> Ah, sige na pao.
Ay.
Kabalo lagi na mo gunting. Ah, sige na po kay nanay na wakwak ron pao. Oh, ubang ka maligo sang kulalan pao. Maligo siyang kulalan sa gawas po. Uban ni siyang kulalan po maligo po. Oh. Uban ni siyang kulalan maligo ba? Kindi na imong pangayoon pao.
Mama.
Kanarang kindi. Ah, grabe bata lagi. Ang mukha ko lagi kindi lagi. Kanarang kindi pao. Ato na isila na pao. Pao. Isila na dayon pao. Yung gitawag na kay mong mama pao. Ano, asa man si Upo na wa man si Upo. Gitawag na kasi mong mama ba gitawag kasi mama. Gitawag. <laughs> Unsa man na pao? Gitawag na kasi mong mama pao.
Wala man.
Wala man. Adi nilang ka, bali-bali ka niyang kulalan.
Ah.
Ikat-ikatag.
Ah.
Ah, sige pa, ikat-ikatag po sa mo palit pa. Wa man na malit pa. Wa man lagi nagpalit. Wala man lagi nagpalit lagi. <laughs> Ay, lota lang kamot ng kulalan pa. Ilota lang kamot ng kulalan na pa. Wa man lang. Wala man na malit anak. Wala man na malit. <laughs> Pao. Wala man na malit anak po. Wala man na malit anak po. Bato ligo ng ilo pao. Pukan ng ilo po ato ligoon. Kate pa ligo ang ilo pao.
Nakay ice?
Oh.
Oh.
Ah.
Sa Itris ba?
Oh. Ang ilo pa.
Kita man ning bata.
Atong ligoon ang ilo pa.
Hala, alis to.
Pwede man na maoy tay.
Oy.
Kulang.
Ice.
Ako ang bayad pa.
Saan yung apo nimo?
Man.
Ah, ana pa ko ana dia pa wa.
Ice.
Po ato na itong isila pa kay mo gawas ang iro po. Ni gawas ang iro dito pa. Tara. Ni gawas ang iro. Maak ang iro dito sa gawas. Saka isila na pa. Isila na ana pa. Ana pa isila na pa. <laughs> Isila na, isila na. Isila na ana isila. Sige na po, isila na to pa.
Bugna, Nicole.
Oh.
Dot.
Bugnaw na kayo.
Dot.
Kaya mo ni si si Titit kaniyo. Kung gusto si Titit yung matanaw sa YouTube. Katanaw na sa YouTube, Tit. Kaya makita imong naong dito, Tit, niya, Tit. Tas Titit, natista na. Okay niyo po. Ko. Sige na po, gawa na po, kamaligo na ko pa. Sige na po, kamaligo na ko pa. Ato na sila, ay, maligo na ko.
Ligo na
Ikaw magbantay. Ah, sige, ikaw magbantay ha. Sila na niya. Uh, eh, sila. Eh, sila. <laughs> Ay na pa pagka inom nag juice pa kay mo sila na din ko pa.
Ba.
Kaya ako na ni isila pa.
Papa.
Mm. Ako na ni isila pa. Gitawag ka mga ate pa. Pao. Tawag ka pa.
Come on.
Gitawag, gitawag na kasi mga ate ba? Gitawag kasi mga ate. Asa ko si Opo. <laughs> Malingkod lang ka, kapoy. Ah, sige na po, pagkuha ng Diyos po, kako na isila po, kamaligo ko pa. Oh.
Biya.
Mm.
Wala mo tila.
Na, diya, susunod.
Welcome. Ba.
<coughs> Tara.
Sa.
<coughs>
Da. Sa. Tura oh.
Kakita. Oh.
Tagsis na na.
Tagjis din eh.
Hmm.
Dili man na guntingon ay. Kay mayabo na.
Ka na may naistra na klalam.
Wala o pa nakuha.
Abi ako, abi ako.
Ito ra imong ma, ate ra mayabo na.
Ako na ba?
Mayabo na imong Diyos mo.
Wato gunting pa.
Ay na guntinga pakara. Pakara na.
Ayaw lin ba?
Paka.
Lain ba kayo ng bata nga?
Pakara na ba?
Ikot dito.